Guys, maayong hapon kanatong tanan diay, guys. Karon maglakaw-lakaw diay ko sa amo ang tanuman diri, guys. Tanawa diri atong tanuman, guys, oh. Mga lubi diri, guys, nigara og tubo, guys, dagko na kay tanan ni among mga tanom diri. Diri ah. Ako ni siya ipakita. Maglakaw-lakaw mi diri, guys, ang among tan-awon magtanom ko ron og guyabano, guys, karon taod-taod. Naa mo ko'y gidalang guyabano balig kuan kabuk kapunuan ri mga upat. Lima ni siya kabuk, guys. So ang duha ka buok ini ato na ning siyang gitanom sa ato ang tugkaran. Duol ra sa atong balay atong gitamnan aning atong guyabano, guys. Ug sa pangan diri sa amoa, guys, is Chocorabaw. Chocorabaw. Pero ang sa uban anang pangalan, guys, is Aguyabano ang pangalan ana, guys. Mao ni siya guyabano, lami kay ni siya, guys. Ang magtanom ko ron taod-taod, guys, ha. Kay maglakaw-lakaw usa mi karon eh, magtan-aw kami sa among mga tanom diri. Pakita namo ang akong mga tanom karong hapuna, guys, gala-gala sa ta.